Good morning mga farmers. So ito, nag-garden po tayo dito. So konting kaalaman lang po tungkol po sa parsley po. No? Ito po ay parsley. Yan. At uh, tinanggalan ko po ang kanyang ano, uh, mga yellow dahon. Nag-yellow na po siya. Matanda na po kasi itong parsley na po na to. So ito sana tatanggalin ko mga farmers, buo. Pero parang nanghinayang ako. So ito naman po yung tinanggalin ko rin po, mas marami ang mga farmers. Dito po siya, oh, ayan. Ito ko po siya tinanggal. So bakit ako nanghihinayang? Sabi ko kanina, nanghihinayang pa ako, ano? Dahil ito po ay ano, uh, pag mag-sprout po kasi pag tinanim natin ang parsley ay magiging ano siya, ihintay mo siya ng ten to twenty-eight days bago po siya uh, luma, uh, kung talaga mag-sprout siya. So ang tagal pa, no, halos isang buwan. So ang parsley po kasi ay kilala po sa slow growth po na ano, tanim, no? Uh, mabagal po siyang mag-grow talaga. So isang buwan bago po siya lumaki. Eh, may tanim po ako doon, kakatanim ko lang siya kahapon. So isang buwan lang hintayin ko bago siya mag-sprout. No? So ganun po katagal po ang tanim na parsley. So mayroon po ako dito, pakita ko po sa inyo. Ito, ayan. Maliliit bago. Yun po yung mga dahon po niya. Napaka-fresh pa, no? Ayan. So kahapon nagtanim ako ng buto. So isang buwan na naman bago ko ay tanim yon. Now farmers, oh, sample, oh. Ito po yung pinagtatanggal ko, no? Ganito po, ito dati po, kapal po nito dati. Halos matakloban po itong pinaglagyan ko. Ikaliit po ng pinaglagyan ko. Ang dami po niyang ano, tinanim. So ito, matanda na rin ito. Ganito po siya kanina. Ito mga tanim po natin na ito. Ayan. So yan po siya, tinatanggal ko kaya naging ganyan siya. Oh. Tingnan nyo, mapansin nyo po yung kanyang ano, oh, puno po niya. Oh. Ang kapal na, no. So ganyan, nanghinayang ko, tatanggalin ko sana to, lumalabas naman kanyang mga dahon pa, oh. So continuous lang siya na lumalaki. Ang tagal po kasi hintayin yan bago ka makapag-create po ng ganyan pulik ka kapal, ano. So tinatanggal po natin yung yellow na dahon po niya. Ganito po siya. Oh, di ba?
So yan, yung kaalaman po tungkol sa parsley. Sandali lang po itong alagaan po, ano. Hindi po niya kailangan ng marami pong uh, uh, fertilizer. Ang kailangan niya lang po ay diligan. Uh, as soon as possible yung kanyang lupa sa tamang ano lang, patubig para po hindi po siya uh, masira, ano. So ayan, everyday pwede kang mag-harvest. Lagay mo sa noodles o sa anumang gustong paglagyan kasi ito uh, kinakain naman to na as fresh. Ayan. Pwede mo ihalo sa mga vegetable na ano, niluluto mo, toppings mo, ganyan. Pwede rin sa noodles. So ayan po mga farmers, yung kaalaman po tungkol sa parsley. So marami pang tanim tayo dito. Ayan, sili natin naninilaw na, ang daming bunga. Ayan o. So ayan po mga ka-farmers sa ano, ating kaalaman po sa parsley. So ayan, maraming salamat po. Sa muli, bye-bye.